Okay, good day guys. So, welcome back again to my channel. Ngayon, ang topic natin is kung paano mag general cleaning ng disc brake. So, itong motor na to is yung Sip one two five natin. So, maglilinis na rin tayo is palitan na rin natin yung brake pads niya. Dito sa channel natin, may, may video na ako about sa pagpalit ng brake pads ng Sip one two five. Yung sukat sa kanya na brake pad is pang Wave one ten. Yan, ganyang style. Kung malabo yung video na yon, di nyo pa maintindihan, ulitin natin ngayon. And at the same time, lilinisin na rin natin. Kasi nung, nung sa video na yun is kung paano lang pinalitan. Ngayon, lilinisin natin siya. And ang gagamitin natin panlinis ngayon is itong carb cleaner. Tanggalin muna natin itong accessories niya. Itong kung gusto nyong magkabit ng ganitong accessories is pang Mio. And then, ginawa na, minodify na lang yung bushing kasi yung, yung dumating na bushing sa kanya is napakahaba, hindi siya sakto. Kailangan pang i-grinder. So, baklasin na natin to. Sa accessories natin, kasamang niyang bolt is size fourteen. And then, pag natanggal na natin is magkabit lang, ikabit muna natin tong ano kanina. Pero huwag niyong higpitan. Pang ano lang natin, pampigil lang. Kasi pagka tinanggal natin tong allen, iikot siya. Kailangan lang natin siya ng ano, i-angkla. Ayan. Okay? Ganyan lang siya para hindi lang siya umikot. And then, gamit tayo ng ano, allen para dito. Para dyan. Yan. Make sure na maganda yung allen na bibili nyo kasi matigas yan. Kung bibili kayo ng ordinary na allen lang, baka bumilog agad. So, ang gamit ko is itong Flyman. Magandang quality to. So, baklasin na natin siya. So, ang size ng M M na itong allen na to is five millimeters. Okay. Easy. Okay, pagka naluwagan na natin, pwede na natin siyang tanggalin. Kailangan lang na ito para hindi umikot. Yan. Pagka natanggal na siya sa rotor, iwasan na lang na huwag mapindot yung preno sa harap para hindi na hindi tayo mahirapan magbalik. Tanggalin lang natin yung ano, allen.
Yan, yung allen natin, tingnan nyo kung gaano may mga kalawang na siya. Ayan ang kailangan natin alisin ngayong araw. Ayan. Okay, yung brake pads niya, kinalawang na din. And then, oh yun, buti na lang. Pudpud na siya. Hindi, hindi pantay yung ano niya. So, dito, manipis siya. Okay, itong comparison ng dalawa. Ayan. Focus. Ayan, makikita nyo naman kung gaano kakap. Ito yung bago, ito yung luma. May nanggugulo sa akin sandali. Itong pusa. And then yung isa is pudpud talaga, nawala yung guhit sa gitna. Tingnan natin yung sa loob. Yan, napakadumi. Meron pang, yan, minamahay pang gagamba. And then, puro kalawang siya. Tanggalin na lang natin yung pin na yon, yung humahawak sa brake pads. Gamit lang tayo ng screw para alis siya. Yan. Okay, yan, madumi na siya. And then sa loob, bubugahan lang natin ng carb cleaner and then punasan natin. So, start na natin. Bugahan, bugahan na natin siya nitong carb cleaner natin. Nabil, nabili ko lang din to sa, sa Shopee. Alugin muna natin. And then, yan, bugahan lang. And then, punasan na lang natin. Ayan, kitang-kita nyo naman kung ano yung mga tumutulo. Ay, napakadumi. Ang pinaka-importante itong dalawang ano niya, piston, na malinisan yung gilid niya para smooth yung pag-pump ng ano niya, ng fluid. Kailangan lang natin siyang ano, linisang mabuti. And then yung sa loob din para maalis yung mga build up na mga buhangin. And then kinakalawang din kasi siya eh. Okay. And then sunod natin yung lagayan. Ito. Bugahan din natin. Pasensya na, may nanggugulo.
Yan. Malinis na siya. And then yung pads is, yan, ganyan na lang. Huwag na natin bugaan ng cleaner. Para maka, maka-apekto pa sa, ano, sa braking ano, power nun. Ganyan lang natin siya. And then, balik na natin. Sa pagbalik, unahin natin tong pin. And sa paglagay ng pin is dapat nakaganto. Yung sunga, yung parang sungay is nakaharap doon. Ganyan. And then, i-press lang natin siya. Yan, okay. And then, yung bagong brake pads na dalawa. Ganyan lang. Press lang natin siya doon. Dalawa. Lagyan natin dalawa. Dalawa. And then, pag press natin is, ipasok na natin yung dalawang allen. And, linisan ko muna pala. Bugaan din natin to dahil kinakalawang na din. Yan. Lagyan na natin yung bagong brake pads. And then, pisilin lang natin. And then, ipasok natin yung dalawang allen. Kasi it-, itong allen ito yung naglalak sa dalawa. Pasok lang natin. Ayan. Okay na siya. Na, na, nasa loob na. Okay, against the light yung ano, kuha ko. Ayan. And then, higpitan na lang natin. Gamit tong allen ulit. Pagka nag-ano siya, hindi siya maibuka, is gamit lang tayo ng screw para itulak niya yung dalawang piston. And ingat lang sa pag ano, para hindi masyadong madamage yung, uh, bago nating brake pads. Para hindi siya magkaroon ng hukay. Yan. Pabuk-, pabukayin lang natin siya para pumasok sa rotor. Siyempre, bagong brake pads, makapal pa to. Kailangan natin siyang ibuka konti. Yan. Okay na, bumuka na siya. Kasi pag nag-pump tayo ng preno, babalik din yan. So, yan. Pasok na natin. And then, ibalik na natin yung mga accessories niya.
Higpitan lang na maayos. Tama lang, baka malustrade. Hindi siya hand tight. Kailangan natin percent konti. Okay, and then balik na natin tong axle cap. Pang forma. Ayan. Okay, yan, nabalik, nabalik na natin. Bago na yung brake pads, nalinis na natin. And pigain lang natin ng konti. Yan. Sa unang piga, lulubog pa yan kasi tutulak pa niya. Yan. Okay na. Okay na siya. So, dito na guys yung nagtatapos yung video. So, kung may natutunan kayo, please like and comment kung anong suggest nyo magandang content para sa Sip or sa ibang motor na repair. So, thank you for watching. Uh, see you po sa next week. Bye!